Isa pa sa uri ng unacceptable worship ay yung inferior worship. And by definition, ang ibig sabihin ng inferior is low in quality. Hindi ito katanggap-tanggap na pagsamba dahil mababang uri ito ng pagsamba. Sa Bible, mayaman ka o mahirap ay pwede ka sumamba. At hindi yung yaman ng isang tao ang magbibigay sa kanya ng advantage sa worship. Kasi kahit mayaman ka, maganda ang iyong alay at sagana ang iyong bigay, pwedeng mas kalugdan ng Diyos ang may mas payak ngunit sinsero na pagsamba. Kagaya nung makikita natin sa istorya ng balo na nagbigay ng maliliit na halaga. Paano nga ba nagiging inferior ang worship o pagsamba? Maraming paraan kung iisipin. Merong inferior worship dahil sa kawalan ng kaayusan sa pagsamba sa Diyos. Yun bang hindi pinaghandaan, hindi kinakikitaan ng intensyon na magpahalaga sa Diyos, at walang bakas ng pagmamahal sa Diyos. Nandyan din yung pagsamba na ginagawa na hindi iniisip kung ito ba ay papasa sa pamantayan ng Diyos. Totoo din naman, di ba? Minsan nagsisimba para lang masabing nagsimba o kaya nahihiya sa mga kasama sa church kung hindi makakadalo. O baka naman ay napipilitan lamang kahit hindi naman talaga gusto ang sumamba. Isa pa ay yung inconsistency ng pamumuhay ng isang tao. Tao tayo, nagkakamali. Totoo yan. Pero hindi naman ibig sabihin ay hindi na tayo mamumuhay ng tama. Minsan sumasamba tayo habang pinananatili sa buhay natin ang mga bagay na hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Hindi maaari ito. Ito ang halimbawa, ang sabi ng Bible, ito pa ang inyong ginagawa. Iyak kayo ng iyak sa altar ng Panginoon dahil hindi na niya pinapansin ang inyong mga handog at hindi na siya nalulugod sa mga iyon. Tinatanong niyo kung bakit? Sapagkat saksi ang Panginoon na nagtaksil kayo sa asawa na inyong pinakasalan noong inyong kabataan. Sinira ninyo ang inyong kasunduan na magiging tapat kayo sa isa't isa. Isa sa nagpapababa sa uri ng ating pagsamba ay ang kawalan ng sinseridad na nagmumula sa pagtatangkang sumamba pero walang pagsunod. Hindi kasi natin pwedeng paghiwalayin ang ating pamumuhay sa ating pagsamba. Dahil ang pagsamba ay hindi isang bahagi lamang ng ating buhay. Ito mismo ay dapat layunin ng ating buong buhay. Kung uunawain natin ang sinasabi ng Bible, nangangahulugan ito na kung gusto nating maging katanggap-tanggap ang ating pagsamba, ay dapat katanggap-tanggap din ang ating pamumuhay. Tapat ba tayo sa ating mga pinangako sa Diyos? Natutupad ba natin ang ating mga responsibilidad sa Diyos? Ito at iba pang tulad nito. Dahil kung wala yan, ang pagsamba ay salita o gawa lamang na walang laman at lalim. Sa pagsamba, mahalagang alalahanin na walang hinihingi ang Diyos sa atin na hindi natin kayang ipagkaloob. Kaya ang pagkakaroon ng tunay na pagsamba ay posible kung handa tayong itaas ang kalidad ng ating pagsamba sa pamamagitan ng pagtalima. Asa ka pa?